Nalumpo ka? Katangahan mo yan eh! So ano ngayon? Nga nga tayong dalawa. Alam mo naman di ba wala akong trabaho? Paano na yung mga pangangailangan ko, yung mga luho ko, hindi mo na maibibigay. Maghanap ka ng pera para makakain tayo.
Kaya naman pala mabilis na uubos lahat ng pinapadala ko. Kasi pinalalaki mong malandi ka.
Hoy!
Hoy,
Oh, pare, dito na tayo sa bahay mo.
Ah, uh, Jay, maraming salamat ah. Ah, Eden! Saan ba si Eden? Eden!
Oh.
Hi, mahal.
ano nangyari sa'yo? Bakit ka umuwi?
Ah, ako nga pala si Jay, katrabaho ni Jeboy sa Taiwan. Hinatid ko lang dito si Jeboy kasi naaksidente kasi siya sa pinagtatrabahuan naming factory sa Taiwan, kaya nalumpo po siya.
Nagbibiro ka ba? Nalumpo ka? Katangahan mo yan eh! Hindi ka kasi nag-iingat! So ano ngayon? Nga nga tayong dalawa. Alam mo naman di ba wala akong trabaho? Paano na yung mga pangangailangan ko, yung mga luho ko, hindi mo na maibibigay?
Eh, Eden, di ko naman ginusto ito nangyari sa akin eh.
Oh, ang ingay to. Tsaka, bakit nandito yan?
Ayan! Ang bobo tay! Hindi nag-ingat sa trabaho niya. Ngayon, wala na siyang trabaho. Kaya dito na yan, magiging pabigat sa atin.
Hmm, sabihin na kami pa'y magpapakain sa'yo. Ano, palamunin ka rito?
Ah, hindi po kasi may konting ipon naman po tong si Jeboy, tsaka kahit papaano po binigyan naman siya ng konting pera ng company po namin.
Ganun ba? O nasaan yung pera? Akin na! Akin na!
Eh, ito na nga lang yung natitirang pera ko eh.
Ayaw mo ibigay? Eh di ba wala ka na ng silbi? Hindi mo pa ibibigay yung pera na binigay sa'yo ng company?
Tsaka, dami mo sinasabi. Bigay mo na lang. Hoy, Eden, ha? Ikaw mag-alaga dyan.
Hoy tay, bakit ako mag-aalaga? Pinakasalan nga ako nun. Para ako yung pagsilbihan.
Yun na yung pera. Sinasabi.
Akin na nga!
Okay na yan.
Ikaw, wala kang matutulugan dito. Kasi yung kwarto ko, punong-puno ng mga gamit ko. Kaya dun ka sa garahe.
Aba, hindi naman po ata tama yung ginagawa niyo kay Jeboy. Kung ganun din lang naman yung trato niyo sa kanya, baka mas mabuti pang sa bahay ka na lang siya tumuloy.
Sino ba to, ha? Bakit nakikialam ka rito? Usapang pamilya to.
Ay,
Trabaho lang, pakialamero. Kung gusto yung umalis ka.
hindi, Jay, sige.
Umalis ka na lang. Okay lang ako dito. Namiss ko rin naman yung asawa ko eh.
Basta Jeboy, pag kailangan mo ng tulong ha, tawagan mo lang ako.
Sige, Jay. Mar- maraming salamat ah.
Mauna na ako.
Takaw natin dito sa pera to. Konti-konti.
Bahala kayo dyan.
Asikasuhin mo yung sarili mo.
Ah, Eden, baka naman pwedeng kumain na muna tayo. Nagugutom na ako eh.
Eh di kumain ka mag-isa mo.
Ito lang ulam.
Kaya huwag ka na magreklamo. Wala na nga tayong pera, di ba? Lalo na wala nang trabaho yun si Jeboy.
Ay, buti naman nakapagluto na kayo. Kasi kanina pa ako gutom na gutom eh.
Wala nang pagkain. Alam mo yung pera mo, kaunti lang, di ba? So lahat yun, binayad ko agad sa mga utang. So ano pang kakainin mo? Kaya kung ako sa'yo, maghanap ka ng pera para makakain tayo.
Gusto mo ba kumain? Ha? Eh bakit? Hindi mo hingan yung mga kaibigan mo? Wala ka na nga silbi. Pabigat ka pa rito. Tsaka, hindi libre yung pagtira mo dito, ha? Kailangan mo magtrabaho.
Eh, paano naman po ako makapagtrabaho? Eh, lumpo na po ako.
Ginagawa mo pa yung dalhilan yung pagkalumpo mo? Bobo ka ba? Hindi ka ba nag-iisip? O sige, huwag kang magtrabaho para mamatay ka sa gutom. Yan, pinagkainan namin, tayo. Hugasan mo yan, ha? Magtrabaho ka dito.
Oh, pare, wala pa rin pinagbago ah. Paborito mo pa rin talaga yung kape.
Siyempre naman, pare. Sarap-sarap niyan eh.
Pero pare, maiba tayo ah. Huwag mo sanang mamasamain tong sasabihin ko, pero concern lang kasi ako sa'yo eh. Bakit ba kasi hindi mo magawang iwan yung asawa mo? Eh, alam mo naman na matagal ka nang niloloko nun, di ba?
Eh, pare, hindi pa ito yung tamang panahon para iwan siya. Konting oras na lang.
Ah, Brian, hintayin muna natin si tatay ha para makapagpaalam tayo.
Sige, sige. Eden, ano to? Sino yung lalaking yan?
Visit ka talaga, no? Boyfriend ko! Bakit? May problema ka ba doon?
Di ba yun? Di ba yung asawa mo? Kaya naman pala madalas ka sa akin eh. Eh wala naman to eh. Ano pang mabubuga nito? Lumpo tapos, naliligo pa ba yan?
Abay, malay ko. Wala naman akong pakialam dyan eh. Hindi ko naman yung pinagsisilbihan.
Mukhang di naliligo tapos purgahin mo yan. Mukhang bulatihin.
Ngayon, malinaw na sa akin lahat. Kaya naman pala mabilis na uubos lahat ng pinapadala ko. Kasi pinalalaki mong malandi ka.
Hoy!
Hoy!
Hoy, lumpo! Sinisigaw mo yan ako.
Tay, kinukonsinti mo pa talaga yung anak mong malandi? Porket ganito na ba ako?
Pumunta, pumunta tawagin malandi yung anak ko, ha? Tsaka, kung papipiliin ako sa inyong dalawa, masamak naman na pipiliin ko yan si Brian kasi may pera. Hindi ka tulad mo, inutil, wala ka silbi.
Kaya ikaw, manahimik ka. Siya nga pala tayo. Isasama ako ni Brian doon sa pinakasikat na restaurant na hindi kayang ma-afford nitong lumpong to. So, tay, alis na kami.
Sige, ingat kayo.
Atay, alis na kami ha. Uy boy, maligo ka ha. Mag-vitamins ka. Mamaya papasalubungan kita pagkain. Ha? Ligo ka ha. Tara na, Eden.
Oh, ano pang hinihintay mo? Nagugutom na ako. Magluto ka na doon.
Ako na, mahal.
Salamat ha. Ako, talagang dinala mo ako dito, no? Thank you talaga ha.
Siyempre.
Alam mo ba, gustong-gusto ko talaga pumunta dito kasi nga, trending na trending to. Tsaka sikat na sikat ngayon. Tsaka gusto ko matikman lahat ng mga pagkain dito.
Siyempre, special ka sa akin eh. Kaya mahal na mahal kita.
Good morning po.
Good morning.
Busy po lahat ng waiter namin eh. Ako na mismo magdala sa inyo ng menu. Ano pong order nyo?
Tignan mo, Brian, ang sarap.
Ah, uh, serve niyo yung pinakamahal na pagkain dito ha.
Sige po.
Dahil special tong tao sa akin.
Sige po.
Ikaw naman, masyado ka na.
Yung drinks niyo po, sir.
Mamaya na.
Teka nga, Eden. May iba nga tayo. Ba't kasi di mo pa hiwalayan yung asawa mong lumpo na yun? Wala naman silbi na yun. Sayang. Di ka maghihirap. May pera. Saan ka pa?
Hayaan mo. I-enjoy muna natin tong moment natin dito.
May asawa ka? Pagkatapos may kadate kang iba? Eh, hiwalayan mo na nga kaysa nakikipaglokohan ka pa. Mukhang hindi mo naman din mahal eh.
Sino ba yan?
Hoy, tanda. Ba't ka nakikialam sa amin? Anong alam mo sa buhay ko?
Ako hindi mo kilala. Pero ikaw, kilala ko ang pagkatao mo. Alam ko ang istorya ng buhay mo. At ang importante, malaman mo kung sinong may-ari ng resto na to.
Ikaw matanda ka. Sumusobra ka na ha? Kung ano nang pinagsasabi mo sa akin?
Ako ba sumasobra o ikaw?
Jeboy.
Ginagawa niya dito ang lumpo na yan?
Si Jeboy, pinagluloko mo ba ako, ha? Nakakalakad ka?
Eden, matagal ko nang alam na may iba kang lalaki.
Good morning!
Ay, good morning po.
Buti naman, Jeboy, napapasyal ka rito sa business natin. Alam mo, ang ganda-ganda ng good news ko sa'yo. Ang ganda ng takbo ng resto natin. Kahit na yung tatlong branches, okay na okay. Buti na lang, nag-invest ka talaga dito. Kung hindi, baka naubos na din ng asawa mo lahat. Nabalitaan ko yung nangyari. Pero, laban lang.
Tsaka, Jeboy, maraming salamat din sa tiwala mo sa amin ni Mami.
Hindi, kundi naman dahil sa inyo, hindi naman lalago tong negosyo natin, di ba? Kaya maraming salamat din sa inyo. Ah, uh, buti na lang talaga, Jay, nakinig ako sa'yo. Dahil kung hindi, baka pati tong negosyo natin nawala. Kaya maraming salamat po sa inyo.
Naka ba, wala anuman yun. Tsaka, huwag kang mag-alala. Ito na yung panimula ng panibagong buhay natin. Alam nyo, matagal na panahon na nakasama ko si Jeboy sa abroad. At nakitaan siya doon ng sipag at tiyaga, kaya siya na-promote bilang manager.
Sa totoo lang, Eden, hindi ko naman pinapadala lahat ng sahod ko eh. Kasi alam ko nawawaldas mo lang. Kaya ito, nag-invest ako. At ngayon, malakas na itong mga restaurant namin.
Eh ano naman kung may pera ka na ngayon? Eh ako nang gusto ng asawa mo.
Ah, uh, Jeboy, baka pwede nating pag-usapan to. Baka pwede pa nating ibalik yung...
Anong pag-usapan? Ibig sabihin, pera lang habol mo sa akin?
Eh, kita mo naman, di ba? Mas mayaman si Jeboy kaysa sa'yo. At isa pa, asawa ko pa rin siya.
Eh di magsama kayo.
Jeboy, sige na, please.
Sorry, Eden. Pero tatlong taon ako nagtiis abroad. Tapos lulukuhin mo lang ako. Eh, Eden, sorry, nakamove na ako. Nihintay ko lang talaga tong pagkakataon na to para makita ko kung paano ka magmakaawang bumalik sa akin.
Ito na nga, di ba? Nagmamakaawa na ako sa'yo para balikan mo. Ano pa bang gusto mong gawin ko? Gagawin ko.
Alam mo, mabuti pa, umalis ka na. Salot ka eh! Hindi pwede salot dito sa restaurant namin at baka malasin pa to. Lumayas ka na!
Teka lang, Eden. Gusto ko, pag uwi ko ng bahay, wala na kayo ng tatay mo dun, ha? Kung hindi, papapulis ko kayo. Malis ka na!
Kapal ang mukha mo.
Ah, ma'am, maraming salamat po, ah.
Wala yun. Basta kung anong maiitulong ko, may problema, advice, nandito lang si tita, ha?
Saka basta hayaan mo. Palalaguin natin tong business natin. Katulong si Mama.
Ah, tita, paano mauna muna kami at may meeting pa rin kami eh.
Ah, sige. Sige, sige.
Ah, tara, Jay.